Dear kababaihan, mahirap isugal ang buhay sa lalaki, lalo na kung wala kang backup plan, escape plan at future plans. Para kang nasa kulungan na walang pangpiyansa. Marami akong nakikitang mga babae ngayon na nagtitiis sa trato ng kanilang mga mister dahil no choice. No, ayokong mangyari ito sa iyo. Ayokong sirain mo ang buhay mo dahil hindi mo kaya. Kaya kung maari, bago mo ibigay ang buhay mo sa lalaki, eh may trabaho ka, may ipon ka, at alam mong kahit iwan ka, eh kaya mong buhayin ang anak mo mag-isa. Kaya huwag ka din magpapadami ng anak kung unang anak pa lang ay nakita mo ng toxic ang iyong asawa. Ayoko ring makita kang sinasabihan ng walang kwenta, palamunin, walang ambag. Ang ibang mga lalaki, ganyan na ang tingin nila sa babae kapag wala nang natitirang sahod sa kanila. Kapag hindi ka na rin maganda sa paningin nila at kapag hindi mo na siya nalalambing at naaalagaan. Kaya isipin mong mabuti kung paano mo mapagkakasya ang pera niya, mag-extra-extra, huwag uli magpadami ng anak. Pag madami kang anak, magkukulang ang sahod ng asawa ko, magkukulang ka ng oras sa kaniya at makakalimutan mo na ring ayusin ang sarili mo. Tandaan, hindi basehan ang madaming anak para paligayahin siya. Sinasabi niya lang yan pero ang gusto niya yung paggawa ng anak. Ayoko din na makikita kita sa social media na nagko-complain dahil sa inyong mga mister. Dahil wala kaming magagawa dyan, ikaw ang pumili niyan. Wala kaming magic potion para baguhin yan. Wala kaming powers to control their minds na magbago. Kaya nga dapat aware ka sa mga red flags eh. Kaya wag ka muna magpapaanak sa kanya kung di mo pa kilalang lubusan. Dahil lalabas yung tunay na ugali nila pagdating ng kagipitan, kalungkutan at problema. Pag masaya pa kayo, hindi mo makikita ang mga red flag nito. Kaya wag kang magpapakasal kapag di pa kayo dumadaan sa major problems.